walang taong mabubuhay na walang mag-aalaga. Merong mga nilikhaan Diyos na bubuhay ng walang magulang. Kagaya halimbawa ng pawikan, pag napisayon sa dalampasigan, pag nakataka sila papunta sa dagat, at walang kumain sa kanila, magiging lalaki ng mag-isa yun eh, yung pawikan eh. meron din mga ganong, kagaya halimbawa ng manok, yung manok, pag napisaan ng isang one day lang, napisa siya, pwede na siyang kumain agad eh. Huwag lang makakain ng daga yung manok na sisig, maaaring mabuhay yung sisig. Kaya may mga nilikhaan ang Diyos na bubuhay kahit walang magulang na mag-aalaga. Pero ang tao, hindi pwedeng walang mag-alaga. Walang taong mabubuhay na walang mag-aalaga. Kasi pag ang isang bata ay anim na buwan, sang taon, eh kahit saan susuot yan eh kahit ano, kakainin niya, pagka pinabayaan mo siyang mag-isa lang, malamang sa mamatay ang bata kaysa sa mabuhay pagka walang mag-aaruga na magulang. Kaya kahit napakasama ng magulang, dapat ang anak marunong tumanaw ng utang na loob. Kahit pinakamasama ng tao yung magulang mo, e eh, pinalaki ka naman, lumaki ka, eh, may utang na loob ka rin doon sa bagulang mo. Lalo na sa ina. Eh pagkagano ng anak kasi, walang utang na loob eh. Papanalangin mo mata yung tatay mo. Nakakakilabot naman yung ganong klase ng mga alam. Kaya lang magbabago yan sa so, nakakilala ng aral at sumampalataya. Anong gagawin nyo? Eh di. Bayaan yung mapakinig siya. Eh, wala naman tayong ibang magagawa panalangin tapos gumawa tayo ng paraan makapakinig siguro sa mabuting pakikisama mabuting psikologiya sa anak maaaya yung makinig para magbago ang pananang